Good morning, guys. Walang tigil ang hangin dito sa amin, guys.
Ito naman tayo.
Kagabi pa kami walang ilaw hanggang ngayon.
Dua, dua tayo tumilo.
Naglitsyon na naman kami, guys. Sunod-sunod dalawang araw. Kahapon naglitsyon kami, ngayon naglitsyon na naman. Sunod-sunod ang birthday. Ayan, nililitsyon na naman namin yung isa. Oh.
Diretso na naman tayo.
Itungtong na no sa lansang sa babaw oh. Para di maghangad. Babaw dito nga na diha. Ano mahulog dito?
Mahirap i-control ang baga, guys, kay sobrang lakas ng hangin.
Pangrel na, pangrel. Pangrel.
Mga, mga pila kilo ni John? Mas dako ni katong kahapon.
Maora.
Maumaura.
Mga forty siguro ni kapin.
Bako kung kayo mga pot pot.
Malaki-laki tong baboy namin, guys. Yung kahapon ganun din kalaki, mga forty mahigit ang kilo.
Tanawa para pulang ulo. Walang layo. Walang ilaw.
Walang ilaw. <laughs> Walang ilaw. <laughs>
Okay guys, thank you for viewing.
Hey guys.